Ay, nako, pag-usapan po natin ang top highest paying job dito sa Pilipinas. Nako, naghahanap ka ba ng mas mataas na sweldo? Ito ang dapat mong pag-aralan at tapusin para mataas ang iyong sweldo. Una, maging manggagamot. Yes, doktor. Yes, mga ganon, mga surgeon. Alam mo ba, ang sweldo po ng doktor, espesyalista, hindi na bumababa ng mga paglalo na pagka may mga surgery. 50,000 to half a million, no? Kada surgery, mga friendship, ha? Depende to sa kanilang espesyalisasyon at espesyalisasyon at karanasan. Kaya nga napakaganda po kung gusto nyo talagang malaking kita, magdoktor ka. Pangalawa po ay maging piloto. Ay mga airline, mga flight engineer. Nako, ay lalaki po ng sweldo niya. 6 digit to 7 digits per month. Pumapalo yan ng mga 100,000 to, lalo na, millions. Depende sa kanilang ranggo, karanasan, at kumpanya na pinagtatrabahuhan. O pangatlo po, eh syempre, maging ano ka, CEO. Oo, ano CEO? Di ba? Chief Executive Officer. Ah, pag ikaw executive na malalaking kumpanya, umabot din ng 6 digit to 7 digit ang iyong sweldo, ha? Kada buwan. Depende again sa posisyon at iyong karanasan na iyong pinagtatrabahuhan. Pang-apat na malaki rin sweldo. Kaya yung mga anak nyo, baka hindi pa to alam, abogado. Diba? Espesyalisasyon, lalo na sa korporasyon, patent, international law, marital law, diba? Dispute, eh maaari to kumita ng 50,000 to half a million kada kaso. Depende yan, ha? Again, ulit, sa kliyenteng pinagtatrabahuhan. Number 5 po, isa pang malaking sweldo na hindi napapansin, engineer. Oo, mga civil engineer, electrical engineer, software engineer. Naku, mahina na po yung sweldo ng 30,000 per month to. Siyempre, 6-digit income kada buwan. Again, depende naman sa karanasan at siyempre kumpanya. At isa pa na hindi napapansin din ang pagiging isang finance manager, financial analyst, oo, or financial specialist. Ay naku, pwedeng kumita na ng 50,000 to half a million kada buwan. Again, <laughs> eh, napakaganda ang pagkakakitaan kung marunong ka talaga sa pera. At ito pa, isa pang talagang magandang pwedeng pasukan na mataas ang sweldo dito sa Pilipinas, IT specialist and professional. Magaling sa computer, di ba? Software developer, network engineer, database administrator. Alam nyo ba ang sweldo nila? Hindi bababa sa 40,000 at syempre tataas ng hanggang 400,000. Depende again sa karanasan. Grabe naman. Kaya kung titignan nyo, napakadami po ng oportunidad dito po sa Pilipinas. Ang kailangan lang po ay dapat natin pag-aralan. So, kung kayo ay naghahanap ng mas malaking kita, alam na this, lalo na yung mga hindi pa nag-uumpisa sa inyong college degree. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.